'Pag nasanay ka sa wala, kahit onti lang yung magkaroon ka, masaya ka na, eh. And nagiging ano ka, eh, nagiging, ah, kontento ka kumbaga, and napakahalaga po nun sa isang tao ang makontento sa kung anong meron siya.
Mhm.
Yun, iaalay sa kanya lahat.
Mm.
Kasi ramdam ko po yun kung kung wala talaga siya, wala tayong Diyos, eh, hindi natin mararating yung ano natin sa buhay.
Mm.
Yun lang talaga at kapit lang din po kasi laging may tamang oras at panahon sa lahat ng bagay.
Oh. Hi mga ka-Pilipino! Welcome sa Kwentong Pilipino. Ngayong araw na po ay um, may bago po tayong makakasama na maglalahad ng kanyang kwento. Siya po ay bahagi po ng Mabuhay P H. Gumagawa din siya ng sarili niyang pangalan sa mundo ng musika. Karangalan ko po na ipakilala sa inyo, Mister Gab Rosales.
Ayan, hello po everyone. Hello po mga Kwentong Pilipino. Ako po si Gab Rosales, singer, songwriter po. Ayan.
Yan. Gab, maraming salamat sa pagtanggap ng aming imbitasyon dito sa Kwentong Pilipino.
Thank you din po.
Kumustahin kita? Kumusta ang buhay mo ngayon?
Wow, ang ganda. Ang ganda ng starting question. Um, ngayon po, si God ang nag naggagawa ng way sa akin and, uh, nakikita ko naman po at nararamdaman ko rin na siya yung na unti-unting naggagabay kung saan man akong patungo ngayon po.
Mm. Mm.
And I'm very blessed to have, um, you know, my director, my manager, and especially syempre my family to support me.
Mm-hmm. Mm. Okay. Kumusta si Gab bilang isang anak?
Oo, um, sabihin na lang natin na very hardworking talaga and gagawin ng lahat para sa family.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ito ba ang motivation mo para ilaban ang pangarap mo na maging isa sa mga sumisikat na bituin bilang isang mang-aawit?
Yes po. Yes, especially my mom. Yung mama ko po talaga and my sister.
Mm-hmm. Gaano kalapit ang relasyon mo sa nanay mo?
Ah, sobra pa sa sobra po.
Mm-hmm.
As in, kumbaga, kung meron mang nanay siya, kaya niyang ibaba ang sarili niya, parang best friend po.
Mm-hmm.
Best friend kami ng mama ko.
Mm-hmm.
Sa kanya ko sinishare lahat. Pagka malungkot ako, pag may problema ako, lahat po and, um, yun, lahat ng plano ko, eh, alam niya din.
Mm-hmm. Okay.
Ganun.
Paano mo mailalarawan ang isang batang Gab?
Batang Gab, makulit.
Oo. Yung typical na bata, no?
Malayo, malayo, malayo.
Na makulit.
Mm.
Pero yung bata ka ba, hindi pa sumasagi sa isip mo yung pangarap na maging isang mang-aawit?
Hindi po, hindi pa.
Oo. So ano ang pinagkaabalahan mo nung ika'y bata pa?
Ah, nung bata po ako, ah, sa drawing. Ayan, drawing po ako.
Do, okay.
Drawing, tapos simbahan. Part po ako ng simbahan.
Mm-hmm.
Ang family ko kasi very, ano yan eh, sa church eh.
Mm-hmm.
So, yun, andun lang. Doon ako umiikot and then, um, yung mga laruan, yung mga typical na bata. Yes, pasaway lang din ako nung bata eh. Yan lang po ang ginagawa ko dati.
Mm-hmm. Okay, nabanggit mo yung drawing.
Oh.
Gaano siya kahalaga ngayon? Habang naglalakbay ka sa pag-, pagiging mang-aawit, ano ang impact noon noong una mong talentong pagdodrawing?
Oo, siguro po malaking malaking tulong siya ngayon, eh. Nagagamit ko po siya ngayon kasi ano 'yan, eh, um, dati kasi hilig ko yung mga proper kulay, magandang combination, na-apply ko po siya ngayon sa sa music which is kunyari anong mas better na instrument, ah, anong tamang words, kumbaga parang poem lang din po 'yan.
Mhm. Mhm.
'Yun, mahalagang-mahalaga 'yun sa akin.
Kung may nana kung may nais kang sabihin sa sarili mo ngayon, ano ang nais mong sabihin na magiging daan upang hindi ka panghinaan ng loob kahit sa higpit ng kompetisyon bilang isang mang-aawit?
Wow. Ang ganda, ang ganda. Ah, siguro maniwala sa sarili, magtiwala sa sarili at, um, yun ialay sa kanya lahat.
Mhm. Mm.
Kasi ramdam ko po yun kung kung wala talaga siya, wala tayong Diyos, eh, hindi natin mararating yung ano natin sa buhay.
Mhm.
Yun lang talaga at kapit lang din po kasi laging may tamang oras at panahon sa lahat ng bagay.
Oh. Okey gab- nabanggit mo yung pananalig sa Diyos 'no. Minsan ba sa buhay mo, habang pinagdadaanan mo ang mga mahihirap na sitwasyon ng buhay mo, nasabi mo ba na, "Natutulog ba ang Diyos?"
Um, siguro masa- masama mang isipin yun dati pero naisip ko rin po yun dati. Siguro ano yun, eh, yung nagsabay-sabay po yung problema namin lalo na nung pandemic po.
Oo.
Doon ko po talaga naramdaman especially nung nawala yung lola ko.
Mm.
Pero ay let's not go into that, pero yung yun, kasi ano, eh, parang kung si God magbigay ng challenge, dire-diretso, eh.
Ah ah. Mm, yeah.
Pabigat ng pabigat, eh. Parang tine-test niya ka po niya and yeah, pero ngayon mas na-realize ko lang din na yun po yung nagpapalakas sa'tin, nagpapatibay sa'tin bilang tao.
Mm.
So, okey lang po sa kanya at, ah, never ko na rin po iisipin yun ulit after ng lahat.
Mhm. Nabanggit mo yung sabi mo tine-test yung faith ang faith mo 'no. Tanong ko sa'yo, um, dumating ka ba na habang sinusubukan yung pananampalataya mo, humihina din yung pagtitiwala mo na makakamit mo ang ganitong kalayo ng inaabot mo sa kasalukuyan?
Hmm. Siguro ano po, ah, lahat ng challenges na yun parang mas naano nga po ako, eh, parang mas lalong umapoy, eh, mas lalo akong ginanahan, eh.
Oo.
Kasi hindi na ako yung katulad nung nagsisimulang Gab, eh. Ngayon I'm stronger, I'm better, um, siguro i- in comes to music, sa pag-singing, tsaka sa pag pag, ah, pagtanggap ng hamon ng buhay, eh.
Mhm.
So, I I do believe na mas mas alam niyo, mas kaya ko, mas kaya ko ngayon and mas mas gu- gagalingan ko pa po, yun.
Mm. Kumbaga 'no, pinatatag ka ng iyong mga pinagdaanan sa buhay.
Opo. Yes po.
Gab gaano kahirap tap- nabanggit mo noon na nang ika'y makapanayam ko doon sa isang event niyo, nabanggit mo na nagsimula ka sa sobrang hirap na paninimula. Kung babalikan mo yung pagsisimula mo, ano ang maituturing mong pinaka-highlight ng paghihirap mo bago mo narating ngayon ng kahit papaano, konting pangalan sa mundo ng musika?
Opo. Siguro yung nasanay po kami sa wala.
Mhm.
Yun po ang pinaka-highlights, eh. Kasi 'pag nasanay ka sa wala, kahit onti lang yung magkaroon ka masaya ka na, eh.
And nagiging ano ka, eh, nagiging, ah, kontento ka kumbaga, and napakahalaga po nun sa isang tao ang makontento sa kung anong meron siya.
Mhm.
Pero yun, um, kaya lahat po ng bawat achievement lalong-lalo ngay ngayon po na nakapanayam ko din po kayo, sobrang laking achievement po 'to sa'kin. And I'm very happy, I'm very happy to ever meet you po and to have have me here.
Mm.
Yun, yung mga ganyang mga simpleng bagay, eh, para sa'kin po napakalaking bagay na po yun kaya
Mhm. Mhm. Um, sa paniniwala mo bakit may mga tao pa din na hindi lubusang nagtitiwala sa talentong meron ka?
Wow. Siguro po sa sa kakulangan din po siguro sa ano, sa exposure pa.
Mhm.
Siguro yun, eh, kasi lahat po ng ng mga naka nakasamahan ko naman, kahit sa kahit di mo ako kilala di ako nakakilala, it's either kumanta lang ako isang beses sa ganito, ramdam ko po, eh, ramdam ko yung, um, eagerness nila na makilala pa po ako, eh.
Mm.
So feeling ko yun lang, eh, I'm lacking of ano pa, kulang pa sa exposure.
Oo.
Kasi I do believe na in a way sa full package kumbaga, eh, andun naman na.
Mhm.
Andun naman na siguro yung humility, yung talent and e and all.
Mhm, mm.
Yun lang talaga, nagla-lack lang po sa exposure.
Hmm. Okey. Kapag nararanasan mo yung mga hindi pangkaraniwang pangkaraniwang pagtitiwala mula sa ibang tao, ano ang nagiging papel ng iyong ina sa mga gano'ng sitwasyon?
Oh, pagka hindi ko po eh, 'pag 'di sila nagtitiwala sa akin?
Yeah, halimbawa, may mga taong nagsasabi na hindi ka magaling, um, hindi pa rin lubusan na sumusuporta sa'yo, ano ang nagiging papel ng nanay mo?
Opo. Siguro yung papel mama ko yung pagga-guide niya pa rin po sa akin, eh, at pag, ah, laging pag pagturo na hindi ka dapat ever na makinig sa mga taong hindi ka naman lubos na kakilala.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kasi ang unang-unang paniniwalaan mo is yung family mo, mga tita mo, tito mo, lalo na mga kapatid mo at mga taong mga kaibigan mo.
Mhm. Mhm.
Kasi 'pag nagpadala ka sa kahit mga simpleng, kahit maliliit na mga comments sa mga taong hindi nagtitiwala sa'yo, malaki effect nun sa'yo and baka yun pa yung dahilan para huminto.
Hmm.
So, tinuturuan niya po ako na kung alam mo sa sarili mong magaling ka, kung alam mo sa sarili mong kaya mo, 'no, kakayanin mo po yun, eh.
Mhm. Mhm. Mm.
Huwag lang po magpapaapekto.
Okey. Kailan ka ba naapektuhan sa mga hindi magagandang, um, pananalita mula sa mga taong nanonood sa'yo?
Siguro po naapektuhan po ako sa bagay kadalasan na hindi totoo.
Okey.
Yun doon po ako, eh, kasi ako yung tao na hangga't maging mabait 'no, maging mapagbigay or magalang, gagawin ko po yun kasi yun po ang tinuro sa'kin ng nanay ko.
Mm. Mhm. Oo.
And 'pag kadalasan po na may naririnig po ako na bagay talaga na hindi totoo, gaya ng kunyari, um, mayabang 'yan, um, suplado 'yan, hindi 'yan magaling, ah, sa gan'to, sa ganyan.
Mhm. Mhm.
Doon po ako lalo naapektuhan, eh, kasi I'm trying my best, eh, na binibigay ko po yung lahat-lahat para magustuhan din ako at tangkilikin din ng masa.
Mhm. Mhm. Mhm.
And every time na nakakarinig ako ng gano'n parang naano po ako na, Saan ba saan pa rin ba ako nagkulang para masabi nila yun.
Mhm. Kumbaga 'no, naibigay mo na ang dapat mong maibigay doon, pero bakit hindi pa rin sapat 'no, yung pan Gab, hanggang kailan mo hanggang kailan mo ilalaban ang pangarap mo?
Opo. Opo, opo.
Kasi ngayon 'no, aminin po natin na ikaw ay may mga kanta ng inilalabas sa iba't ibang platform at that iyan po ay isang senyales na nakakapasok ka na sa mark ah, sa merkado ng musika.
Opo. Opo. Yes po.
Hanggang kailan mo ilalaban 'to?
Hanggang may boses po ako.
Mm.
Hanggang meron po akong, ah, inspirasyon lalo ang aking mga aking nanay at ang aking kapatid.
Mhm.
Yun po ang ilalaban ko siya hangga't hindi ko pa naaabot.
Mhm, okey. Gab, dahil ilalaban mo siya na hindi mo pa naaabot, kung babalikan mo ang isang batang Gab, like sabihin natin pitong taong gulang, ano ang ano sa tingin mo ang sasabihin niya sa'yo ngayon bilang kaharap mo siya?
Wow, ah, um, siguro magugulat yun ng sobra kasi yung batang Gab O A yun mag-react, eh, simpleng bagay O A yun mag-react.
Mhm.
Magugulat siya, tatanungin tatanungin ako siguro paulit-ulit kung totoo ba na na na-billboard ka ba, na T V ka ba?
Mhm, mhm.
And for sure, eh, sobrang proud niya sa'kin, eh, baka ikuwento niya pa yun sa mga kaibigan niya, lalo na sa kapatid niya lalo na, 'yan.
Mhm. Hmm, okey. Gab, kung babalikan mo rin ang kabataan mo, kailan mo nalaman na may potensyal ka sa pag-awit?
Hmm. Um, siguro kung babalikan ko po, nag-start yun kasi nung laging yun nga, yung last time na yung lagi yung mama ko nagpapaano sa'kin, eh, na kasi yung una ang una talagang tiwala po sa'kin mama ko talaga, sa totoo lang.
Oo, oo, yeah.
Kasi ako lang talaga mahina po ang loob ko, eh, nag-start ako na mahina loob ko, eh, na sabi niya sa'kin, "Sige kanta ka diyan, paparinig mo sa mga tita mo." Yan ang mga tipikal na Pinoy na ano na parinig mo sa kultura ng Pinoy yan, eh, 'di ba, na parang, ah, "Sige diyan ka sa tita mo, magbibigay yan pamasko, kanta ka."
Yeah, Pinoy na kultura. Mhm.
So, nag-start lang yun sa gano'n, kanta-kanta and eventually and simula siguro mga ano po ako, mga grade six, grade five, until now, until now tuwing may occasion po kami, si Gab ang inaano nila, eh, na, "Si Gab, i pakantahin mo si Gab, Gab ikaw naman."
Oo, oo. Mhm, hmm.
Gano'n, yun po.
Kumbaga 'no, bata ka pa lang nararamdaman mo na yung pagtitiwala ng titiwala ng nanay mo.
Totoo po. Opo.
Kumbaga palagi kang ibinibida, pa palagi kang ipinipresenta.
Opo. Opo, sir.
Ku ano yung unang anong nararamdaman mo no'n nung kapag nalalaman mo na yung nanay mo lagi kang binibida sa mga kamag-anak mo? So, ano yung nararamdaman ng batang Gab?
Ay, batang Gab, nahihiya.
Oo.
Nahihiya yan, eh, kasi siyempre lahat nakatingin sa'yo, eh, yung pressure nasa 'yo tapos hindi ka naman talaga nagvo-vocal lesson, hindi ka naman talaga nagga-guide sa voice.
Hmm. Mhm.
So, nahihiya ako no'n and lagi kong lag- pero lagi kong ine-expect, eh, na parang put ah, kunyari like, um, gabi pa lang before the event, gabi pa lang before the event, ramdam ko na, eh, "Ano kayang kakantahin ko kasi alam ko na naman na papakantahin na naman ako."
Mhm. Oo.
Pero for now, if kung ngayon kung tatanungin po ako, very happy na naging nangyari yun.
Mhm. Sa tingin mo ba, ito na yung daan upang mapansin ka na ng ibang mga, um, producer, ng mga taong pwedeng, ah, okay, pwede to. Pwede na itong i-market.
Yes po, yes po. Siguro malaking tulong din po talaga yun kasi, um, lahat naman po, eh, lahat po ng na mga nai-guestihan guestingan ko, binibigay ko naman po lahat at pinapakita ko rin po kung sino ako as a performer.
Mm. Hmm, oo, oo.
From smiles to sayaw to singing.
Hmm.
Siguro malaking tulong yun at for sure kung may makakita man nun na interesado sa mga maliliit na artist, makakatulong.
Mm. Oo, oo. Gab, um, isa isa sa mga kantang inilahad mo sa publiko, um, yung Rosas na Puti. Maaari mo bang ikuwento sa amin, ano ba ang konsepto ng kantang 'to? Paano mo siya mailalarawan? Anong emosyon ang meron dito?
Wow, um, yung Rosas na Puti po ay, um, embedded po yan sa akin since, um, nag una ako nagmahal, eh.
Mhm.
Una ako nagmahal pero na that was so long ago. Um, nag-ano po ako, eh, ah, na-inspire po kasi ako niyan first of all sa Aladdin, kung napanood niyo po yung Aladdin, Disney.
Hmm.
Nag sa kantang ano ba yan, A Whole New World, sa kantang A Whole New World, binigyan kumuha siya ng pumit habang nasa sumasakay sila dun sa ano, kung pumitas po siya ng isang rosas at yung at inabot niya po yung kay Princess Jasmine and that time, yung rosas po na kinuha niya is kulay puti.
Okey.
So, yun po yung nag-start muna yun dun, eh, na sabi ko, "Bakit bakit puti?" Sabi ko, "Bakit puti? Bakit hindi siya red?" And then, yan nag-research po ako tapos sabi ko, "Parang mas mas maganda magbigay ng puti, ah, na kasi ang meaning ng white is genuine, pure, 'no, ang pure at, ah, buong-buo kumbaga.
Yes, pure.
So, simula nun when it we pagka kunyari nagka-crush ako, ayan, nag nagkaka-fling ako, ang binibigay ko talaga lagi is rosas na puti.
Hmm, okey. So, yun ang naging ano mo na, um, si pagpapakita na ng interes sa taong nag nagugustuhan mo.
Opo, opo. Opo.
Okey, Gab, para sa mga Kwentong Pilipino, maaari bang makarinig kami ng iyong kantang ng Rosas na Puti?
Wow, ah, okey po, pwede naman po.
Okey. Ayan, pakinggan po natin si Gab sa kanyang orihinal na kantang Rosas na Puti.
Okey, siguro hanggang first chorus po 'no, okey, um Bulaklak sa hardin, nais pitasin, tila ba may iba ng aking amuyin. Ang kulay mo'y di tulad sa iba, di pangkaraniwan, ika'y nag-iisa. Kay gandang pagmasdan tuwing ika'y nasisilayan, pati paro-paro nais ka na dapuan. Di maalis sa'kin ang iyong karilagan, o nais ko giliw, iyong malaman. Heto na, Eto na ang pag-ibig natin. O sinta, ikaw na ang liwanag sa dilim. Ako ay handang manatili sa nag-iisang, nag-iisang rosas na puti. Yun po. Thank you so much. Maraming maraming salamat po.
Galing.
Thank you.
Alam mo ba, Gab, um, simula nung napakinggan ko yan kagabi, naka-add playlist na siya.
Oh, thank you po.
<laughs> Diba?
Thank you.
Bukod sa Di Man Lang Nagpaalam, mula sa aking idolong si Miss Shane Corpus, then sa pangalawa is yung Mahal na Mahal by Sam Concepcion.
<laughs> Ay, wow. <laughs> Wow.
Oy, ay, dagdag na yung kanta mo ha.
Oh, kat kadugtong.
Sobrang ganda, no? Yung, ang lalim, no?
Thank you po. Thank you so much.
Ang lalim ng kahulugan niya.
Maraming salamat po.
Okay, Gab. Kapag ika'y nag, um, naglalakbay muli o binabalikan mo yung mga pinagdaanan mo ng hirap, minsan ba sumagi sa isip mo na suko na ako, ayoko na?
Ay matatag. Sa bawat ngiti, may pag-asa. Sa